Ayan yung ating mga bigas guys. Nagwawala yung mga alaga kong aso. So ayan, dala naman ating sampung sakong bigas. So mamaya na ako magtapusin ang pagbablog guys kasi nagkakagulo dito sa labas mga alaga ko. Kakain na din kami. Gutom na. Ayan, hello! <laughs> Yung ating bigas guys, no? Palit na akong damit kasi mainit. <laughs> Ayan, so sampung sako ulit guys. Grabe, ang mura-mura na ng bigas ngayon. So sa sampung sako guys, uh, nabayaran ko lang ay nasa eight thousand six hundred eighty. So delivery siya ngayon October ten. Ayan o. Ayan, eight thousand six hundred eighty. October ten. So mura naman ng bigas guys, no? So yung in-order ko muna guys, Jasmine, apat, ito yung red. So ano siya? Uh, eight, ano ba to? eight thirty ba? Wait lang. I, ano muna natin. Kasi medyo malabo yung sulat. Ayan. So divide muna natin. three, four, divide four. eight fifty pala guys. So eight fifty yung Jasmine. Ayan, ito. Tapos, meron din tayong G four. Ito yung buko pandan. Yan. Ito siya guys, oh. Ganda yung butil niya. Yan, R C one sixty. Ito yung G four. Tapos, meron din tayong blueberry. Ito guys. Okay din naman yung bigas niya, oh. Yan. So, ito guys ay ang blueberry eight hundred lang. O, diba? So, yung G four naman nine sixty. Ito yung maha-, mas mahal kaysa sa Jasmine. Yan. So, sampung sako ulit guys. So, ito naman dalawa. Ito yung natira ko. So, yung isa ilalagay ko doon. Tapos, yung isang Jasmine na nandito, tsaka isang buko, lalagay ko din doon. Kasi walang laman yung ating mga lagay. Ito guys, tatanggalin ko naman siya. Lalagay natin sa lagayan natin kasi yun yung ating isasaing. Halo na nga yan eh. Yung nandito, tsaka dito, ihahalo ko lang siya. Yan. So, kami lang din naman yung kakain. Wala naman, hindi naman ako marte sa bigas. So, may makain. <laughs> Ayan. So, tingnan niyo tindahan ko, walang laman. <laughs> Ubos-ubos. So, mag-grocery kami guys, baka by Sabado pa. Ayan. Ano ba ngayon? Friday. Baka bukas. So, tanggalin ko lang ang aking, ano, itong bigas. So, yung bintahan natin guys, ganun, siguro babawasan ko kasi ang ginagawa ko kasi dagdag ako ng one fifty. So, at least siguro guys, one, ano, one thirty additional sa per sako, sa retail, per kilo price. Tapos, sa utang naman, dagdag sa isang buwan, two hundred lang yun guys. Ganun lang lagi. Tapos, pag cash naman, add one hundred. Ayan. Ito, ihahalo ko din siya kasi para, ano, ma-mix. Halo, mix, pareho lang naman yan. <laughs> Ayan. Halo muna natin para gumanda yung bigas. Kasi yung, yung isa kasi sinandoming, medyo, ano, uh, medyo ma, maputim pa. thirty-eight per kilo lang. Ayan.
So, ito lagay ng bigas. So, kung ang dagdag ko guys ay one thirty per sack sa retail, sa itong eight fifty guys, eight fifty, ito yung Jasmine Red. Oh, eight fifty plus one thirty, so nine eighty. Divide natin sa twenty-five kasi twenty-five yung laman. So, pwede na siya guys sa thirty-nine pesos. thirty-nine point two eh. Oh, ano, mura ng Jasmine. Jasmine ko dito forty-two. So, gawin natin forty. Kasi meron tayong forty na Jasmine, di ba? Tapos, kung forty siya, times twenty-five, one thousand, less eight fifty. Oh, one fifty pa din yun. <laughs> So, gawin lang natin ano. one fifty ang dagdag ko guys dito, one fifty. Tapos, sa G four naman, nine sixty. Gawin natin one fifty pa rin guys. Kasi, syempre, di ba mga ano natin, mga plastic-plastic, di ba? Doble-doble pa minsan. So, nine sixty dito sa G four, yung buko pandan. Uh, nine sixty plus one fifty equals, tama ba? Plus one fifty equals one one ten. Divide natin sa twenty-five. So, forty-four point four zero. So, gawin natin forty-five ang ating G four, o, di ba? Mababa na rin siya. Tapos, ito bang, itong blueberry guys, ito yung pinakamura, eight hundred. So, kung eight hundred plus one fifty, nine fifty. Divide twenty-five, o thirty-eight per kilo ulit. So, meron tayong thirty-eight. Doon ko siya ilalagay yung blueberry, thirty-eight. O, di ba? Mura na yung ating mga bigas. Ayan. O, di ba? Saan ka pa? Sampung sako muna, nasa eight thousand six hundred sixty lang. Ah, six hundred, eight thousand six hundred eighty, di ba? Ayan, naka-ano tayo. So, ayan ko lang guys, no, maglalagay ako ng bigas kasi walang laman yung aking mga lagayan ng bigas. Ayan. So, hindi ko siya ginunting dito guys, no, kasi sayang naman yung sako. Binibenta ko siya three pesos. Sayang naman kung ikakat natin dito. Ayan, so next.
Yeah. Ay! <laughs> Ang bigat! Ano guys, thirty-eight per kilo na bigas.
I don't care about the consequence. I don't care about the consequence. I don't care about the consequence. I don't care about the.
So, ito yung ating bigas guys, no? So, ito yung ano, yung jasmine na yellow. Yan oh, buo yung butil. Ayan, forty-eight per kilo. So, ito naman yung ating jasmine guys. Yan, ang ganda oh. Bagong ani daw to. Linis. Tapos, ito naman yung ating thirty-eight na sinandomeng. Ito yung blueberry. Ayan oh. Okay din naman siya. Ito, ang bango nito oh, jasmine. Ayan. So, ito thirty-eight per kilo. Ito guys, forty. forty per kilo na lang. So, babaguhin ko din yung mga, ano niya. Ito lang, babaguhin ko yung price nito. Ayan. So, yan yung ating mga bigas. Ang ganda-ganda. Ayan. So, yan naman guys ang aking sinishare. Na ano ako, <laughs> sakit dito ko. Uh, maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye. Gulo ng buhok ko. Bye-bye.